Nandito po kami sa P N R Paco Station. So, wala pong train ngayon. Stranded daw dahil sa baha. Yun, yun, yun. Ipapa-experience ko sana ang misis kong sino ay para makasakay ng P N R. Pupuntahan po sana namin ang kanyang tito na si Police Mukhtar sa um, Maharlika Village sa may Taguig City. So ang baba po namin ay F T I Station. Kaso hanggang ngayon wala pa pong biyahe. Stranded daw ang train sa may Santa Mesa Station at Sampaloc. So wala pa ring ticket na mabibili.